Kung ang P N P ang tatanungin, hindi naman anila masama ang pagkakaroon ng maraming bodyguards ng opisina ni Vice President Sara Duterte. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior, walang problema kung hilingin ng pangalawang Pangulo ang mas maraming security details dahil na rin sa kritikal na posisyon na hinahawakan nito sa pamahalaan. Batay sa record, bukod sa pagiging vice presidente, kasalukuyan din itong kalihim ng Department of Education, chairman ng Southeast Asian Ministers of Education Organization. Nagsisilbi rin siyang co-vice chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o N T F L C A C.
Also, as uh, the second highest uh, uh, official of the land, uh, there, there are some entitlements. Uh, so yun ang mga considerations natin. Uh, and uh, on the part of the police, uh, we have deployed uh, uh, the appropriate number, uh, to my understanding. Uh, yung, uh, I don't have the exact number, uh, but uh, we have P- P S P G or P N P personnel through the P S P G deployed to the, our Vice President.
Giit pa ng P N P, hindi maaring pabayaan ang pangalawang Pangulo at anumang oras ay ikinukonsidera nila ang mga posibleng banta sa seguridad nito.
Being the second highest of the land, uh, we always uh, uh, presume the presence of threat by that one. And also, yung uh, uh, entitlement na na sinabi ko.
Samantala, nauna nang pinasalamatan ni Vice President Sara Duterte ang A F P at P N P dahil sa suporta sa kanyang opisina. Kung matatanda ang isiniwalat sa pinakabagong C O A Audit Report na nagkaroon ng four hundred fifty-five percent increase sa security and protection ng opisina ni V P Sara noong twenty twenty-two. Mas mataas daw ito kumpara sa seventy-eight detailed military personnel sa ilalim ni dating Vice President Leni Robredo noong twenty twenty-one. Pero ayon sa pangalawang Pangulo, absurd at completely lacking basis ang mga ginagawang pagkukumpara ng ilang grupo at individual sa mga nakaraang vice presidente ng bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.